Naman ang nararamdaman ni nanay kasi mula noon hanggang ngayon, sa isang idlap may malaking TV na si nanay. Diba? Paano ka nakikinood sa kapitbahay? Sa bintana lang, no? Sinong nakarelate yun mga kababayan pag nakikinood din nakikisilip lang tayo sa bintana? Kahit ako, naranasan ko po yan mga kababayan. Comment nyo nga dyan kung ano yung mga karanasan ninyo noon sa pakikinood ng TV sa kapitbahay. Diba? Hindi naman lahat ng kapitbahay ganon. Yung iba, pag nakikinood ka, concentrate din yung may-ari ng bahay sa panunood. Tapos na-distract siya kasi mayroon sa likuran ng bintana na nanonood, na-distract siya. Biglang ibababa nila yung kurtina. Nangyari ba sa inyo yun? O kaya biglang isasarado nila yung jalousie. Di ba? Noon nangyayari yung ganyan. No? Kaya alam ko po yung feeling ni nanay, nararamdaman ko yung nararamdaman ni nanay. Kaya nung naikwento niya sa akin na nakikinood siya ng TV, agad-agad bumili ako ng TV para kay nanay, para hindi na siya makinood. No? At syempre dahil nandun sila sa evacuation, bibigyan ko rin si nanay ng regalo pamasko bukod sa TV, mga kababayan. Huh? Nay! 1,000, 2,000. Ingat kayo ha, ba malaglag kayo. Kasasabi ko lang eh. Delikado yan. Ingat, ingat. Ano nangyari? Ingat, huwag kayong magsabay. Ay, may harang. Dito ba yung bahay nila? May harang eh. Tapo.
Hello po. Dito ba yung bahay ni nanay? Paano makapasok? Parang... Hi, ma'am.
Nasa court po sila ngayon.
Nasaan?
Nasa court po, evacuation.
Ano po?
Sa evacuation po.
Ah, nasa evacuation si nanay? Kailan pa sila doon?
Nung pagtaas po ng tubig, nakahupa po na ng tubig ngayon eh.
Kailan balik niya?
Hindi ko po alam. Ay! Nasa evacuation po sila eh.
Kailan pa sila sa evacuation?
Nung pag ano po ng bagyong ano, pwede ko naman tawagan binan ko eh.
Okay lang? Madali lang? Ilang araw na sila doon sa evacuation?
Siguro po may magtatlong linggo na po ata eh.
At 3 linggo na sila doon. Doon lang nakatira si nanay?
Oo, pati yung ano po, yung mga kapatid na asawa ko.
Paano ang pagkain nila doon?
Hindi po, doon po sila nagluluto.
Ah, may bahay na doon.
Sa ano po siya, sa may, ano, yung parang, sa may ano, tawag dito. Ah, cover court. Tapos yung ano ng barangay, parang ano ng mga kinder.
Paano kaya to?
Pwede naman pupuntahan dun eh.
Kasi okay lang?
Kasi
Hintayin na lang namin? Pwede?
oo, sino bang mautusan dan dyan?
<clears throat> Kasi alam nyo po, pangatlong attempt na namin. Nagpunta. Unang punta namin kasi baha doon.
Ano po?
Sa daan, punta namin baha. Kaya ngayon, buti nakarating kami dito. So, maghintay lang kami dyan, Nay.
Be, puntahan mo nga si nanay.
No?
Ay, wait, sige, wait, sir, wait lang po ha. Puntahan ko.
Sige, sige. Doon muna tayo sa silong.
O, di ba sikat si Daddy Frankie?
Doon tayo sa silong.
<laughs> Sige, wait lang po, pupuntahan ko na lang po.
Oo.
Pautusan ko na lang sa... Po.
Lumikas kami dito kasi may tubig.
Gaano ka nakatagal sa court?
Ito lang pong ano, tagal po.
Matagal ka na doon. So, ba't umiiyak na si nanay? Ha?
Masaya kasi.
Masaya ka. Bakit ka masaya?
Oo.
<clears throat>
Ayun lang yung ngayon lang ako magkakaroon ng tubig, hindi na ako makikipanood.
Ha? Ano?
Ngayon lang ako magkakaroon na, ngayon lang ako magkakaroon ng TV, hindi na ako makikipanood sa kapitbahay.
Ah, ngayon ka lang magkakaroon ng TV. Hindi ka na makikipanood. So, sige na, pwede ba tayong tumuloy sa bahay mo? Pwede pa?
Baka po bumagsak, mababa, ano na, ibabulok yung ano, magagawa ko nga po yun.
Hindi yun. Nakita mo ba yung TV? Nabalitaan mo na na may dala akong TV para sa'yo. Kaya ako umiiyak. Oh, dito tayo. Oh, sige, dito na lang. Oh. Kaya lang hindi na pwedeng dito buksan. Ito na yun. Dahil sabi mo sa akin na nakikinood ka, kaya Kaya binilhan kita. Nay, doon ka, Nay. Yan.
Toy, toy.
Oh. Eto, Nay. Kaya ako bumili ng TV para sa'yo.
Opo. Salamat.
Ha?
Salamat. Tulog talaga ni Lord.
Tulog ni Lord.
Oo.
Pasalamatan natin si Lord, no?
Oo.
Hindi ka na makikinood sa kapitbahay.
Hindi na po.
Mula noon ba hindi ka talaga nagkaroon ng TV? Hindi kayo nakabili?
Hindi po.
Kaya ka pala napaiyak, no?
Opo.
Kasi alam mo na, nung unang tagpo natin, tapos sinabi mo sa akin na nakikinood ka, sabi ko, okay na ang ano eh, panahon eh, bakit si nanay hanggang ngayon wala pang TV? Kaya ako bumili para sa'yo. Ang laki yan, Nay. 43 inches. No?
Opo.
Kaya ba ikabit ng mga anak mo yan? Gusto mo makita? Buksan ko para makita mo?
Huwag na po.
Ha? Yung mga kababayan, maliit ang bahay ni Nay at kagagaling lang sa baha.
Wag na po. <coughs>
Kaya sabi niya baka gumuho yung bahay nila, kaya hindi na siya magpatuloy. Kung gusto niyo pong makita yung <clears throat> bahay ni Nanay, makikita niyo sa part 1, yung unang-unang tagpo namin ni Nanay, papakita ko.
Ito po ang bahay na.
Saan ang bahay ni Nanay?
Ito ang bahay namin.
Ah, dyan ang bahay niyo.
Ito po, babagsak na. Babagsak na po ito.
Ah, babagsak na.
Kasi walang tumukod.
Walang?
Gusto kong pagawa. Wala akong pampagawa eh.
Walang pampaga. Dito kayo natutulog, Nay?
Hindi po, dito po.
Ay, meron. Pwede pumasok, Nay?
Opo.
Hindi ako malalaglag dito?
Hindi po.
Ay, oo, ay, isus.
<laughs>
Oh, sabi ko na nga ba eh.
Dito po.
Ay, pag nalaglag tayong lahat dito, may tubig.
Isa sa
Pwede pumasok, Nay? Ay, nakatsinelas ako.
mo. Sige po. Oo. Bahay namin po.
Ito ba?
Tumutulo maraming butas.
Tumutulo.
Gusto kong mapagawa yung bahay namin.
Gusto mo
Pagka umuulan, tumutulo siya.
Dito tayo, Nay. Sige. Maupo ka, Nay. Yan ang upuan ninyo.
Opo.
Asan na asawa niyo po?
Nanood po ng sine, libre lang po yun kasi senior siya.
Ah, pag senior. Eh, ikaw, Nay, ilang taon ka na ba?
Ano na po ako, nandun sa ano, hindi ko po alam kasi hindi po ako nag-aral.
Ay, hindi ka nakapag-aral.
Senior ka na rin siguro, Nay.
Opo.
Eh, dapat kasama ka rin manood ng sine.
Hindi ako, ayoko. Hindi ko gusto sine.
Bakit?
Gusto ko lang TV.
Ah, gusto mo lang TV. Wala kang TV dito, Nay?
Wala.
Walang kuryente? Ah, meron naman.
Meron po doon sa manugang ko.
Ha?
Manugang ko po yung kanina.
Ah?
Yung babae po, manugang ko.
Manugang nyo. Shh! Manugang nyo. Bakit hindi ka nabigyan ng TV na?
Hindi, mahirap lang kami kasi.
Ah?
Mahirap lang po kami.
Sabi niya baka malaglag daw kami. Intimano pa lang dito, muntik na malaglag kasi yung mga pinagtatayuan ng mga bahay nila dito, ito ay kangkungan. Mabuti na eh, ano, mabilis kang nakapunta rito.
Opo, kumakain po ako eh.
Oh.
Sinabi ng anak ko eh. Sabi nandyan daw si Daddy Frankie. Tinigilan ko muna pagkain ko.
Tinigilan mo muna. Sayang, dapat tinapos mo muna, Nay.
<coughs>
Nagmadali ka.
Oo.
Buksan natin to, Yuri, para makita ni nanay. No? Kasi hindi pwedeng hindi. Basta dahan-dahan lang.
Mm.
No? Para lubos ang saya ni nanay. No? Kaya mga kababayan, sa mga nanay natin dyan, mga lolo, kahit sino po, mga nangangailangan ng TV, i-share mo po itong video natin. Baka sakali ikaw naman ang sunod na mapuntahan namin at mabigyan ng TV. Yan. Okay. Tama ba? Baliktad yata. Hindi, hindi, hindi. Okay, ganyan. Alam ko to. Ay. Hinay. Sang natin, ha? Push down. Pa, higa mo. Yan. Waka mo. 1, 2, 3, para makita ni nanay. Maganda ba, Nay? Hawakan mo.
Maganda po.
Ha?
Maganda.
Malaki.
<laughs> Salamat sa iyo. Ipapagawa ko pa yung bahay namin. Babagsak na yun.
Papagawa mo pa. Oo. Isiguraduhin lang yung ano, no? Ikabit sana namin ngayon, eh. Kaya lang kamo, baka babagsak.
Babagsak po eh. Papagamit ko na lang po sa anak kong panganay.
Papakabit mo na lang sa anak mong panganay.
Oo.
Oo. Tignan nyo ang ganda, no? Oh, pahiga natin para makita. Oh, ang laki yan, Nay. No? Lahat ng gusto mong mapanood, panoorin, nandyan na, mapapanood mo na kasi smart TV yan. Hindi ka na mahihirapan, no?
Opo.
Masaya ba si nanay?
Masaya po.
Masayang masaya. Alaan niyo mga kababayan, mula noon hanggang ngayon, first time daw niyang magkaroon ng TV, no? Kaya sa lahat po ng followers, subscribers natin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kababayan. Isang nanay na naman po ang napasaya namin. Alam mo ba, Nay, pangatlong punta na namin ngayon dito. Nung unang punta namin, di kami makatuloy kasi baha.
Baha po.
Sabi ko, sunod na araw. Pagbalik ko, baha na naman.
Mm.
So ngayon pangatlo, salamat sa Diyos at nakatuloy na kami.
Nabawasan na po. Opo.
Kaya lang, ang problema, nandoon ka pa rin pala sa evacuation. Ilang araw na kayo doon, Nay?
Matagal na po kami doon.
Pero hindi pa pwedeng balikan yung bahay mo?
Kasi baha po, eh, doon kami sa daig dadaan ng yung mga gamit namin sa daig dadaan, eh, mahirap.
Ah, kaya pala wala.
Kung tuyo na yung karsada, pwede nang dumaan ng tricycle.
Kaya pala hindi makapasok sa bahay mo.
Opo.
Sino kasama mo doon sa ano?
Yung anak ko pong babae.
Ay, yung anak nyo.
Mm.
Kailan kayo babalik dito?
Pag natuyo na po yung tubig diyan.
Pag natuyo na. Okay. Sana matapos na yung ano kasi magpapasko pa naman, no?
Mm.
Malakas ba yung ulan dito?
Malakas ang ulan.
Kaya nagbaha.
Mm.
Pero after nitong baha na to, wala na rin.
Wala na.
Hindi naman lagi-lagi.
Hindi naman lagi-lagi.
Ngayon lang.
Oo. Tuwing ano lang umaano dito, bumabaha. Pero pag ano, wala na.
Wala na.
Mm.
Okay, sana mawala na yung baha para maikabit mo na yung bahay, no? So yun lang mga kababayan, hindi tayo pwedeng pumasok sa bahay nila kasi nga po baha. At saka sabi ni nanay, kailangan pang ipaayos yung bahay nila kasi pag pumasok kami baka guguho. Mahirap naman, baka tayo naman ang lumangoy sa tubig. Ang mahalaga, naihatid na natin tong TV kay nanay at sana, yun, paano yun eh, kayo na lang magkabit. Alam naman na siguro ng mga anak mo.
Oo.
Okay. Sige, ibalik natin sa box, no?
Mm.
Balik natin sa box. Oh, ito naman kabila, dito nga. Taas mo pa. Pakita mo yung remote. Asan na yung remote niya? Ayun. Ayan na yung remote. Nay, yan ang remote niya, ha? Yun. Okay. Pakaingatan nyo, Nay, ha?
Oo.
Hindi, hawakan na ni Nanay yung remote. So, hindi ba talaga kami pwedeng ano, dito lang to? Kayo na magpasok?
Mm, papapasok ko na lang sa anak ko.
Papapasok na lang.
Mm.
Napanood mo ba na yung sinabi ko nakaraan, yung upload ko, na babalikan kita at bibigyan kita ng TV? Napanood mo yon.
Mm.
Kaya alam mong darating ako. Alam mong darating si Daddy Frankie magdadala ng TV, ano?
Mm.
Ano naman ang nararamdaman ni nanay kasi mula noon hanggang ngayon?
Sa isang idlap, may malaking TV na si nanay.
Masaya po.
Masayang masaya. O, masaya na ang Christmas ni nanay, no? Hindi ka nagagala.
Hindi na ako gagala. May TV na kasi.
Hindi ka na makikinood sa kapitbahay. Diba? Paano ka nakikinood sa kapitbahay? Sa bintana lang, no? Sinong naka-relate yun mga kababayan pag nakikinood din nakikisilip lang tayo sa bintana? Kahit ako, naranasan ko po yan mga kababayan. Comment nyo nga dyan kung ano yung mga karanasan ninyo noon sa pakikinood ng TV sa kapitbahay. Diba? Hindi naman lahat ng kapitbahay ganon. Yung iba, pag nakikinood ka, concentrate din yung may-ari ng bahay sa panunood. Tapos na-distract siya kasi mayroon sa likuran ng bintana na nanonood, na-distract siya. Biglang ibababa nila yung kurtina. Nangyari ba sa inyo yun? O kaya biglang isasarado nila yung jealousy. Di ba? Noon nangyayari yung ganyan. No? Kaya alam ko po yung feeling ni nanay. Nararamdaman ko yung nararamdaman ni nanay. Kaya nung naikwento niya sa akin na nakikinood siya ng TV, agad-agad bumili ako ng TV para kay nanay, para hindi na siya makinood. No? At syempre dahil nandun sila sa evacuation, bibigyan ko rin si nanay ng regalo pamasko bukod sa TV, mga kababayan. Huh? Nay! 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 50,000 ulit.
Salamat po.
Ha?
Salamat.
Salamat, oo.
Salamat, Ate Lord.
Para may pambili ka sa pamasko, Nay, panghanda mo sa Pasko, ano? Yan. Mga kababayan, huwag niyo pong mamasamain yung biro ko, ha. Si nanay po, hindi po siya nangapag-aral. Isa siya, masasabi natin, no read, no write. Kaya naawang-awa talaga ako kay nanay. No? Kaya huwag niyong mamasamain yung mga joke ko. Kaya pinabibilang ko yung pera, hindi niya mabilang mga kababayan. Kaya ganun na lamang po yung pagmamahal ni Daddy Frankie sa mga senior natin, sa mga lolo't lola natin na hindi nagkaroon ng pagkakataon para mga pag-aral dahil sa kahirapan ng buhay. Hindi sa sinisisi natin yung magulang nila or what.
May mga kababayan tayong mga hindi na pag-aral. Gustong-gusto na yung mag-aral pero dahil sa kahirapan ng buhay. Kaya si Daddy Frankie, naawa po talaga ako sa kanila. Kaya eto, hanggat ako'y nabubuhay mga kababayan, ginagawa ko yung best natin para mapagpasaya, mapagbigay ng kaunting tulong pinansyal, lalong-lalo na sa mga kababayan natin ganito. Paano nga naman sila makakahanap ng magandang trabaho, makabili ng TV, di ba? Dahil hindi naman nakapag-aral, alam nyo naman sitwasyon dito sa bansa natin. Ni bahay nga po nila eh, walang matinong tirahan eh. Mabili pa kaya ng mga gadget, kaya hirap na hirap, no? Kaya naman, eto ang ginagawa ni Daddy Frankie. So, Nay, mabuhay ka po, no? Basta pray lang tayo. Alam mo, tuwing nagpi-pray tayo, dinidinig ni God yung mga pinagpi-pray natin. Gumagawa siya ng paraan or magpapadala siya ng mga kasangkapan para matupad yung pangarap mo. Kagaya ngayong Christmas, di ba? Hindi natin inaasahan. Hindi ko rin alam na si nanay magkakaroon din ng TV. Dahil nagkakilala kami, nakita ko, kaya nabigyan natin ng TV, di ba? Ganon ka-powerful ang Panginoon. Yung imposible, nagiging posible.
Opo.
Hindi mo alam at di mo mararamdaman, darating na pala yung blessing. Gagawa at gagawa siya ng mga way para maibigay yung mga pinapangarap natin. Kaya mga kababayan, mag-pray lang tayo parati. Huwag tayong mawala ng pag-asa, huwag tayong susuko. So Nay, maraming maraming salamat.
Opo, masarap.
Sana napasaya na kita ngayon.
Salamat din po.
Okay, ano masasabi ni Nanay? Aalis na po kami.
Salamat po sa bigay niyong TV. Salamat kay Lord.
Salamat kay Lord. Thank you so much. No? So ayun mga kababayan, muli po mga kababayan, lalong-lalo na sa mga kababayan din natin na nagnanais magkaroon ng TV. I-share nyo po yung videos natin na ito para baka sakali manotify namin kayo. Kayo naman ang sunod naming mapuntahan. Maraming maraming salamat po. Shout out po sa mga kababayan nating OFW. Mga kababayan natin nasa ibang bansa, mag-ingat po kayong lahat dyan. Ayan, hero natin yung mga OFW na yan. At syempre sa Team Rise Above, headed by Tita Hanes, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsuporta kay Daddy Frankie. Yan, sa mga viewers natin, sa lahat ng nandyan sa baba, sa mga nasa premiere natin, maraming maraming salamat. Kita po tayo muli sa susunod nating upload videos. God bless po. Thank you.
Salamat po.
Okay.
Salamat po, Daddy Frankie. Salamat po.
Walang anuman, Nay. Para sa'yo talaga yan, Nay. Gusto ko masaya ka, ha? Okay, huwag ka na umiyak, Nay. Ba't umiiyak, Nay?
Masaya ako eh.
Ha?
Masaya ako.
Dahil masaya ikaw. Okay. Sige, Nay, ha? Okay.
Salamat sa iyo.
Opo.
Salamat sa mga ano.
Pakaingatan mo yung TV mo. Maganda manood yan na eh, kasi malaki. Yun, dati nakikinood ka, sa maliit lang. Ngayon, meron ka ng malaking TV. Maganda panooran, no? Mm-mm. Sige, Nay, masaya ako para sa'yo, ha? So, sana yung anak na, ano, magbubuhat. Ito yung remote. Ito yung bracket niya, Nay, ha?
Sige, yung asawa ko na po
Oh, sige po.
Manugang ko po yan.
Po? Ay, manugang nyo.
Manugang ko po.
Oh, sige, sige. Ah, yung anak mo. Nasa yung anak mo lalaki?
Ayun po, nag-building sa taas ng bahay.
Ah, ang galing.
Kasi, oo.
Sige, sige. Ah, mayroon naman magkakabit, marunong naman.
Oo, meron po.
Ah, okay. Very good.